Hi, magandang araw sa inyong lahat. So, ngayon, pag-usapan natin ang 10%. Ano nga ba itong 10% na sinisingil ng mga pastor? Okay? Ang 10% na ito ay tinatawag din natin tithes. Okay? So, saan nga ba nakasulat yung tithes o 10%? Nakasulat ito sa Malachi 3:10. So, basahin muna natin. At ito yung nakasulat. Okay? Dalhin ninyo ng buong buo ang inyong mga ikasampung bahagi. Okay? Sa tahanan ng Diyos upang matugunan ang pangangailangan ng aking tahanan. Subukin ninyo ako sa bagay na ito. Kung hindi ko buksan ang mga bintana ng langit at ibuhos sa inyo ang masaganang pagpapala. So ano na yung tithes? Ito yung ikasampung bahagi ng ani o kinikita ng isang tao at ibibigay sa tahanan ng Diyos. So yung tanong dito, kanino ibibigay at kailan ibibigay? Ang sagot po ay nandito sa Deuteronomio 14 verse 28. At ito po yung nakasulat. Tipunin ninyo ang ikasampung bahagi ng inyong ani tuwing ikatlong taon. Kailan ibibigay? Tuwing ikatlong taon. Hindi buwan-buwan, <laughs> hindi every 15 days. Tuwing ikatlong taon. At kanino ibibigay? Ito ay ibibigay ninyo sa mga Levita. Okay? Yaman na wala silang kaparte sa inyong lupain. Bibigyan din ninyo ang mga dayuhan. Okay? Ang bibigyan nun, yung mga Levita, mga pare yon. At mga dayuhan kasama ninyo, ang mga ulila at ang mga balo. Okay? Kapag ginawa ninyo ito, pagpapalain kayo ni Yahweh sa lahat ng inyong gagawin. So, meron naman talagang tithes o 10% sa Biblia. Okay? Pero yung tanong, saan ibibigay? Sa mga Levita, sa mga balo, at sa mga dayuhan na kasama ninyo. At kailan ibibigay? Tuwing ikatlong taon. So, yung mga Pastor na nanghihingi sa inyo at nag-oobliga sa inyo na magbigay ng ikasampung bahagi ng inyong kinikita every month ay isa yang malaking scam. Kasi ano ba ang yung pag-aalay o yung abuluyan sa Kristiyano? 10% ba? Kagaya ng nakasulat sa Malakias 3:10. Basahin natin sa Ikalawang Korinto 9:7. Ito po yung nakasulat sa inyo. Ang bawat isa'y dapat magbigay ayon sa kanyang pasya. Okay? Hindi 10%, hindi ikapo or ika-sampung bahagi, kundi depende sa kanyang pasya or ayon sa kanyang pasya na maluwag sa loob at hindi napipilitan lamang, sapagkat iniibig ng Diyos ang nagbibigay ng may kagalakan. So, yon. Ano yung nire-required sa Kristiyano na ibibigay sa church or sa iglesia? Hindi ikapo, kundi magbigay ng ayon sa kanyang pasya, maluwag sa loob, at hindi napipilitan lamang. Yun lang at God bless sa ating lahat.